three hundred forty pesos sa kasim at three hundred seventy pesos sa liempo. Ito ang presyo ng kada kilo ng karne ng baboy na dinatnan ng mga opisyal ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry dito sa Balintawak Market sa Quezon City. Sabi ni Doctor Constante Palabrica, ang Undersecretary for Livestock ng D A, mas mura pa ito sa maximum S R P na three hundred fifty at three hundred eighty pesos. Bukod kay Usec Palabrica, kabilang din sa nagsagawa ng Joint Market Inspection sina Attorney Genevieve Belicaria Guevara, ang Assistant Secretary for Agribusiness Marketing and Consumer Affairs at iba pang opisyal ng D A, D T I at maging ng P N P. Ang inspeksyon ay kasunod ng ulat na natatanggap ng D A at D T I na maraming mga pork vendor na hindi sumusunod sa M S R P sa karne ng baboy na nagsimulang ipatupad sa Metro Manila mula pa kahapon Marso ten. Pero pagtitiyak ni Palabrica, hanggang katapusan ng buwan ng Marso ay compliant na ang M S R P sa lahat ng mga palengke dito sa N C R. Samantala, sixty to seventy pesos na lamang ang presyuhan ngayon ng kada kilo ng sibuyas dito sa Balintawak Market. Sabi ni Asec Guevara, bukod kasi sa anihan na ngayon sa ilang mga probinsya, kalat na rin sa merkado ang apat na libong metriko tonelada ng sibuyas na inangkat ng D A noong unang linggo ng buwan ng Pebrero. Para sa M B C T V Network News, ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.